Hello mga katombi! So si Billy Boy po ngayon ay i-share sa inyo na ako ay balik trabaho na pala uli. So almost two months po tayo nakapagpahinga kaya naman ho sasabak na uli tayo sa trabaho. So ito ho pala ay aking regular work every Monday, pero ngayon ho ay Friday, so akin na hong tinrabaho dahil minessage tayo ng amo. At ito na nga ho, mag-weekend kaya kailangan din ho nilang magpa-plancha. Nakita naman ho ninyo na sobrang dami ng pinaplantsa. So dito sa Paris, ang ating kamay ang puhunan ho. At syempre, kailangan din ng diskarte. Sobra ho ako na-miss nila. Nung ako nga ho'y dumating sa bahay, biniso ako ni Sir at ako ho ay kinumusta. Ang dami nilang kwento sa akin. And of course, umupo muna ho ako kasi ho nanibago ata ako sa trabaho. Sumakit po ang aking bayawang. Pero hindi naman ho nasakit ang aking sugat and kaya ko naman. So ako ho nagpapahinga-pahinga din naman at hindi naman ho ako totally talaga dire-diretso sa plancha. Pero syempre, tuloy pa rin ang bayan. And ilang minuto, yan ho, pinakain ko ang bata kasi ako ho ay babysitting pa rin after kong mamalansya. So tapos ho niyan, ang gagawin ko, ilalagay ko ho ang mga pinagkainan dyan sa machine. Dito naman puro machine. At syempre, nakipaglaro ako sa bata kasi nga ho, pagkatapos ko mamalansya, babysitting. So ngayon ho, nakatulog na mga bata. Ako naman ho, itutuloy ko ulit ang pamamalansya. So iba ho ang bayad ng pamamalansya. At syempre, nagutom ho ako. Ako ho ay kumain na. So bali hawak ko ang oras dahil nga ho wala ho ang aking mga amo. Umalis po sila. And of course, syempre, ako ay kakain muna para tayo ay may lakas. At ayan na nga ho, may pa-dessert pa. Sabi kasi ni Sir, kainin ko daw kung anong gusto ko. Charot. So ayan na nga ho, ang dami hong medyas. Namiss ko itong paghahanap ng medyas. Ang technique ko nga pala dito kung paano hanapin ang mga kapartner, ang ginagawa ko, pinagsasama-sama ko muna by color para hindi ho tayo nahihirapan. So sobrang hong namiss ko itong trabahong ito and I'm so thankful to our Lord Jesus kasi ho binigyan uli ako ng maayos na trabaho. So ayun, natapos ko na rin hanapin ang mga kapartner, kaya kung ako sa inyo, hanapin nyo na rin ang partner nyo. Charot. So ayun lang po and thank you so much po sa lahat ng nanonood ng aking vlog. Bye-bye!